Malaking hamon para sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang paglaban sa illegal na droga sa Cordillera Region dahil sa umano'y malalaki at nakatagong marijuana plantation sa lugar. Nababahala rin sila sa patuloy na pagdami ng mga barangay na apektado ng illegal drugs operation. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Matagal ng problema sa Cordillera Region ang talamak na bentahan ng marijuana dahil sa umano'y marijuana plantation sa lugar. Ayon kay Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera Regional Director three Juvenal Azurin, malaking hamon para sa kanilang pagsugpo sa illegal na droga dahil malalaki at nakatago ang taniman ng marijuana sa rehiyon, partikular na sa Kibungan at Bakun sa Benguet. Ang marijuana ay pumapangalawa sa methamphetamine hydrochloride o shabu sa most abused drug sa buong rehiyon.
Unang-una kasi uh, naging culture na ng mga kababayan natin yan sa part ng Benguet. But uh, ang, ang intervention na ginagawa ng law enforcement units, yung yung destruction, no, destruction ng at, at saka paglo-locate ng mga plantation sites.
Iniulat rin ng P D E A ang pagdami ng mga barangay na apektado ng illegal drugs operations sa Cordillera mula one hundred twenty-four noong two thousand fifteen, nasa one hundred thirty-six na ito ngayon at ang pinakamarami ay naitala sa Baguio City. Sa isinagawa naman nilang mahigit pitungpung operasyon mula Enero hanggang Abril two thousand sixteen, apatnapu't anim ang nagresulta sa pagkakakumpiska ng mga shabu habang dalawamput anim naman ay marijuana.
Sana yun po, um, maging priority talaga ang problema natin sa droga. Uh, Hopefully mabawasan at uh, madaming matakot na, no? Dahil yun nga, maraming buhay ang sinisira. So hindi lang dapat sa sa law enforcement side manggagaling ang efforts, dapat tayong lahat.
Tinataya namang aabot sa one hundred eighty million ang halaga ng sinunog na marijuana sa pitong magkakahiwalay na eradication operations ng P D E A sa loob ng apat na buwan.
Sa mga magulang na katulad ko, dapat paigtingin yung strong ties ng families. Dahil dyan nasisira or uh, umaalis yung mga anak natin mga para tumikim ng illegal na droga. Once na nahook na sila dyan, medyo mahirapan na sila.
Na-identify na rin ng P D E A ang umano'y apat na local drug group sa Baguio at Benguet, ngunit tumanggi muna silang isapubliko ito. Mula Benguet, Grace Doctolero, U N T V News Worldwide.